Wala na, speechless na po sila. Kahit ako rin po, nawawalan na ng kinikilabutan po ako.
Kapansanan ang hatid ng
Kaya sa tuwing magla-live po si Kuya Au, sabi ko nga po, ang isa sa ala na, hindi muna tayo pipili ng beneficiary basta kung ano man po yung napapalipad po ninyo, ano man sinishare po ninyo.
Hindi ito sagabal sa aming pangako. Sa bawat hakbang na puno ng pagsubok, buhay ay tuloy, hindi sumusuko.
Sana maging regular po customer si Ate Catherine. Sana po sa pagmamahal po ninyo sa inyong isa po siya sa kung ano man po yung abutin.
Kahit
Ayan, inabutan na po tayo ng malakas na malakas na ulan. Dumidilim na rin po. Pinagkakape po kami nung pakita mo na yung kape. Ayun, ito po yung ating bida ngayon na si Ate Catherine. At ang lakas po ng ulan, siguro yung sinasabing bagyo, ito na siguro. Pero nasa lansangan pa rin si Kuya Au. At ito, dala-dala po namin yung inyong pagmamahal. Kaya maraming maraming salamat po. Kaya Ate Catherine, tawagin na po natin yung ating pinakabida. Isa lang. Ito po yung ating pinakabida na si Ate Catherine. Kakamustahin natin, kumusta ba? Di ba tinuturuan ka nung, yung mga nag-online, hindi pa rin natutunan? Ang laki niya pong bata sana. 18 years old na po. Siya po yung lagi ko pong sinasabi sa aking pagla-live. Siya po yung aking kinukwento na sabi ko nga po, kahit kayo, alam niyo naman po ang buhay. Kapag ka po kidney na po yung nasira, halos kung papalarin sana, kung magkakahimala, maaaring makarecover agad. Pero hanggat dinadialysis po tayo, may mga kaibigan din po tayo na may mga pamilyang katulad po ng nangyari po kay Catherine, kay Ate Catherine. Eh, basta po, mag-ingat po ang lahat, lalo na sa pagkain. 3 times a week ka pa rin ba nagda-dialysis? Sa pagtulog, wala namang problema. Hindi naman nalulungkot. Kaya harap ka dun, makita ka nila. Siya po ito si Ate Catherine na minsan na i-upload na po natin siya o dalawang beses na, di ba? Sumubok tayo nito nung mic. Tigwa 150, <laughs> ewan ko kung re-record. Hindi naman na po natin dadramahan siguro dahil wala naman po tayong dala-dala kundi pambiling candy lang. Ayun, kakausap tayo ng ibang, kausapin natin yung lola ni Ate Catherine, baka may masabing maganda. Nasa si Lola? Hindi, Lola.
Oh.
Hindi ka rin eh. Kasama kita sa video namin para makilala rin yung iyong Facebook page.
Ano po, kumusta po kayo?
Ayan. Ito po si Tita Salvina de la Cruz. Ayan, pwede mong i-shout out yung iyong mga Mga ano, mga kamag-anakan. <laughs> Ayun, shout out po sa aming mga pinsan na nakatulong po sa akin nung ako'y naaksidente. Sa mga pinsan ko po dito sa lugar po ng Jaen. O, pinapasalamatan ko po noon. Dito po talagang baon na baon po si Kuya Au sa lugar na to ng utang na loob. Lalo din po natin dito sa tita po namin, sa mga anak po niya. Maraming salamat. Noon, iniisip ko po lagi paano ko magpapasalamat at isa-isahin sila. Hindi ko po alam na magiging YouTuber po ako, magkakaroon ng channel, na maaaring dito ko po paraanin yung pagtulong nilang ginawa po sa akin. Na ang sabi nga po nila, huwag kong isipin yung tinulong nila, ipakita lang po ni Kuya Au na lumalaban at malakas. At eto ko nga po tayo, naging YouTuber pa. At yung ginawa nilang tulong po sa akin, ay gawin ko daw po sa iba. Sa iba ko na lang daw po isukli. Kaya sana po sa tulong po ninyong lahat, sa mga mami po namin diyan, sa mga kuya, sa mga sir, sa mga ninong, ninang, sa mga manonood po natin, sana masubaybayan niyo po yung pabalagbag na video ni Kuya Au, pero galing sa puso po ito ng mga mami natin, sa lahat ng binabanggit natin, sa mga sir, sa lahat na nagpapamember sa live ni Kuya Au, nanonood ng video ni Kuya Au, nagpapakulay po, nagsishare ng blessing, sa mga nagpapa-GCash, sa mga nagpapapalawan, M. Lhuillier, or Western, maraming salamat po sa inyo. Galing tayo ng isang araw sa Palawan. Kaya yun, paano interview po ba? <laughs> Ano po ba, tita, ang masasabi?
Ay, masasabi ko po eh talagang itong aking pamangkin nito ay napakabait. Kahit po nung hindi siya nagkakaganito na naaksidente, eh talaga po ito ay matulungin. Dito po nakatira yan sa aking mga magulang nung siya ay hindi pa nagkakaganito, bata pa siya. <laughs> Nakakalungkot. Ay, naiiyak.
Ba't umiiyak? Ayan, naiiyak na.
Nakakalungkot lang po at nangyari po sa kanya yung ganito. <laughs> Pasensya na po.
Pagdating, tulad po nito, pagsubok na dumating sa atin, yung katulad na nangyari kay Kuya Manny, nangyari naman to kay Catherine.
Sige na. Ito po ko.
Ayan, sentro, ano yung masasabi niyo kay Catherine naman?
Eh, ang masasabi ko sa aking apo, sana eh, gumaling pa sana siya dahil kasi bata pa siya.
Hindi, kung hanggat lumalaban yung pamilya, tutulungan mo rin, Catherine, yung hanggat andito, hanggat hindi naman mawawala yung pagmamahal ng pamilya. Alam na yung pamilya, pangkalahatan na yun.
Nakakalungkot po.
Kaya lang, dumating na sa panahon na
Dahil bata pa yung apo ko, kaya nagkaganyan na siya. Na-dialysis na.
Sana makapag-ano pala siya, meron bang IELTS dito? Kahit sana yun, makuha niya, yung para sa TESDA. Para kahit papano hindi, meron siyang libangan na online class, yung mga ganon.
Magpag-ano, mag-ano kayo para kahit dito walang Irish bar dito.
Gapan lang ang meron. Dito wala eh. Wala. Sa Gapan lang.
Mahinang klase pa rin po.
O, sige po, salamat na po.
Bagay, bukid po dito. Ah, sige, umiyak na po.
Naiyak na.
<laughs> Umiyak.
Kwento pa ta.
Ayan.
Naiyak na nga ako.
Ano po, sa totoo lang po, siguro way na rin po ito nung noon nalulungkot din ako sa sarili ko, hindi ko mapasalamatan yung mga tumulong sa akin. Pero dito po sa lugar na to, isa sa lugar na to yung hanggang sa ultimo sa dugo, nag-intindi po nung ako na-accident. Pero ganoon pa man po, hindi pa rin nasayang yung tinulong po nila sa akin dahil yung sinabi nila na ipakitang lumalaban si Kuya Au, eto, lumalaban po tayo. Tapos nakilala ko po kayo sa mundo ng social media. Ang dami po ng mababait at may mga gininto ang puso. Alam niyo po yan. At isa po kayo sa mga binabanggit po ni Kuya Au. Ngayon, nagloko po yung aking ATM. Sabi ko nga po, may pambili tayo ng candy. Buti na ayos. Galing kami kanina doon.
Oo.
Mahiyain pa rin po si Ate Catherine, pero laban lang.
Yung susunod na yun eh. Marami
Yung ikaw, pakikiramdaman mo yung sarili mo kung tsaka magdadasal ka.
Umalis yung malakas eh. Umalis na.
Ang lagi mong gagawin, kape. Yung kape, kausapin ang Panginoon everyday. Yan yung laging ginagawa ni Kuya Au. Kape.
Eh, yung aso doon tutulog eh.
Hindi yung kapeng iniinom, ha. Kape. Hindi din kapeng 3 in 1, kundi kape.
Kaya bumili ng alambre.
Kausapin ang Panginoon everyday. O, di ba? Sakto-sakto po. Ayan, may natutunan na naman po kayong isang salita kay Kuya Au. Kape. Kausapin ang Panginoon everyday. Ayan, doon po sa mga mami po natin at mga sir, mga ate, mga madam, or mga ninong, ninang, o sa lahat ng nanonood, sa lahat ng pwede ring manood yung may gininto ang puso ka, wala kang gininto ang puso, bawat panonood po ninyo, malaking tulong po yun sa ginagawa po namin. Yan, shout out po muna natin yung Triple A, Kuya Allen, Kuya Amelito, Kuya Au, Ate Bebang, na ang nakaisip po si Mami Nerissa.
Alin? Eh, ayun ako kumapit na yun eh. Kailangan eh, sa bakal welding. Eh, siyempre, lagi nanonood yun.
Doon po sa biyahe pagmamahal po natin ng
Eh, sabi, yung bakal na nakatayo yung dalawa ron, sabi ko, doon eh, gusto ng dalawang bakal na gano'n, saka doon
meron po tayong patikim sa pagmamahal po ni Mami Nerissa Artiga tsaka po ni Mami
Pahingi ng tatay mo, sabihin mo huwag mo nang
baluktot.
Erlinda Official Vlog.
Saka doon linya eh.
Naipaabot ng patikim.
Masisira ni rin na yan pagka board na yan.
Patitikimin po natin si
Hindi masisira yan pagka raya.
<laughs> Ate Catherine na kahit walang ulam, ito po hindi mamahalin.
Yung nakatayo pang gano'n, hindi na.
Pero umaapaw po sa pagmamahal. Patikim lang naman po ito, papatikim natin sa kanya. At yung pagmamahal naman, pagmamahal po yun ni Mami Nerissa at ni Mami Erlinda.
Kaya ano maglalaro eh.
Ngayon, ay, sana gumagana pa pero nawala ng ilaw. Tigwa 150 po ito, in-order natin sa Shopee. Pero sana gumana. Naku, wala na yata. Wala na yata yung pambiling candy natin. De, ito siguro kahit papano. Yan.
Ito po, nagmula po ito doon sa mga nagpalipad. Ang isa sa mahilig magpalipad po sa atin na unahin natin si Sir Manny Villar. Yung mga mami, ayan. Shout out na rin natin sila Mami Oli. Ayan, isa rin mga nagpapalipad, sila Mami Nerissa. Basta po sa lahat ng mami, nakapag-share po tayo kanina sa aking mother na ewan ko kung natuwa, parang hindi ata. <laughs> Tapos ito po, hinati ko sa kanila ni Ate Catherine kasi ayaw magpakita sa camera kanina. Siguro, hindi na, kasi kala nila, iniisip ko lang sarili ko na tulong ako ng tulong daw sa iba. Pero nararamdaman ko nalulungkot yung mother ko. Sana magdire-diretso rin po na kahit na pambiling kapit asukal, mabigyan ko sila. Ito po yung pagmamahal nung hindi lang sa isang tao po nanggaling, sa lahat ng nagpakulay, nagpa-member, nagpa-super thanks. Marami-rami po sana to, pero hinati natin. Para naman po, sabi nyo nga po, kahit papano, di ba? Basta bahala na. Wala na akong masabi. <laughs> Ito na, pagpasensyahan mo na, sana. Pang merienda lang naman yan. May lagnat kaya yata. Mainit siya. Ay, hindi. Ayan, ah.
Maraming salamat po.
Mag-thank you ka
Ayan, lakasan mo yung boses mo. Close up mo na.
Hindi magsalita ka.
Baka mahanapan ko pa to ng boyfriend. Ah, di ba?
<laughs>
<laughs> Yan, ayun.
Thank you po sa nagbigay po ng
Lahat ng sponsor, ano.
Yung pag-smile, nakakagaan ng puso yun.
Tito Aw.
Binibigyan ng mga vlogger eh.
Mm.
Magsalita ka.
Hindi ka masasabi maigi.
Huwag ka nahihiya.
Lahat ng mga vlog, lahat ng mga binigyan.
Basta hanggat andito ang pamilya o si Kuya Au kung gagalaw yung channel.
Hindi ka masasabi maigi na nagbigay.
Sabi ko nga sa iyo noon, pinanawagan ko kung matututo ka mag-online, online order, kahit na yung mga matutong ukay-ukay pa online.
Kaya yung binigyan, papasalamat ko ikaw sa mga sponsor, sa mga tumulong kay akin, lalo na kay Catherine. Oo, papasalamat ko sa mga tulungan niyo.
Maraming mababait sa mundo ng YouTube, maaaring bigyan tayo ng konting puhunan.
Sige.
Tapos papalaguin natin. Kontakin mo sila.
Mag-thank you ka po.
Oh, ikaw, thank you ka muna daw, sabi ni Lola. Harap ka sa camera, huwag kang mahiya.
Thank you.
Joke lang yun, hindi kita hanapan ng boyfriend.
Si Tita Lali.
Ah, hindi, kaya lang, papayagan ka kayang mag-boyfriend.
Yan po, ako po ay nagpapasalamat po sa lahat ng sponsor po ng aking pamangkin, lahat ng nagbibigay sa kanya ng konting tulong. Maraming salamat po sa inyo. Nawa po ay kayo ay laging patnubayan ng Panginoon. <laughs> Naiiyak po.
O, si Ate Pate, din sa likuran, Ate Pate. At po pwedeng, Ate Pate.
Lagi akong naiiyak pagka ganyan. Sige po.
Yeah.
Salamat po sa inyo lahat.
Ano lang, sa nanonood naman, di naman tayo nagpapaawa o ano. Sabi ko nga po, sa mundo ng YouTube, social media, napakarami po ng gininto ang puso tulad nung nare-receive ni Kuya Au. Yun. Ah.
Hindi, naiiyak ako talaga pag
Yes. So,
Maraming maraming po salamat sa mga nagbigay po ng tulong kay Catherine.
Ganyan. Ganun sa ako, sa mga vlogger.
Sana po huwag kayong magsawa.
Nanawagan sa
Oh, enjoy tears of joy, eka nga.
Salamat.
Maraming po salamat.
Kuya Au.
Ay, marami ng mga tulong. Eh,
Ala na, speechless na po sila.
bago lang para tulungan.
Kahit ako rin po, nawawala na ng kinikilabutan po ako. Kaya sa tuwing magla-live po si Kuya Au, sabi ko nga po ang isa sa ala na, hindi muna tayo pipili ng beneficiary pa sa kung ano man po yung napapalipad po ninyo, ano man yung isinishare po ninyo.
Lagi ko nanonood eh.
Sana maging regular pong customer si Ate Catherine.
Kaya tulungan yung mga mahihirap eh. Mga bisita ka rin eh.
Sana po sa pagmamahal po ninyo, siya yung isa po siya sa kung ano man po yung abutin nung aking ginagawa, hindi, siya na po yung isa sa mga listahan na yayakapin po ninyo, magiging tulay ng pagmamahal si Kuya Au.
Tinatanong mga ako ng mga vlogger kung bakit ka tumutulong na. Naawa po eh ako sa aking magulang. Sabi ko tulungan. Nagkaisip ako ng mga bata nakaisip.
Sabi ko, hindi tayo magpapaiyak, pero nag-iiyakan na sila.
Parang ano, ganyan na kami eh.
Nakakataba ng puso. Tears of joy po yun, hindi naman, kaya naman po tayo nagbablog para makita po nung, hindi naman natin to ipagyayabang, kaya naman po natin to ina-upload dahil YouTuber po tayo, artista po tayo ng channel natin.
Tulong-tulong na lang bakit naman sila nagpapatanda, ganito lang sila. Oh.
At siguro hindi naman po mapag-iisipan na ako po'y gumagawa ng hindi maganda, nagsasalita po ng hindi maganda.
Alam mo mga bata, isip.
Ito po, pinapasalamatan ko po. Bali nakapagpasaya po tayo ng dalawa man yung napasaya po natin. Yun po, pagmamahal po ninyo. Kaya sabi ko nga po, ang Lord ay alaging andyan yun. God is good all the time po. Ramdam na ramdam ko po yan dahil kung ano po yung kulang sa akin, may mga anak po siya na nagpupuno para po maging makalaban din po ako sa buhay. Tapos kaya nga po niyan, lagi ko nakukwento, pasira na yung cellphone ko pero may darating pong cellphone, isang Saudi, tsaka po yung isa bibili po taga-Amerika.
Kaya yung bibigay mo, sa akin.
Si Ma. Kaya po saka ko na po sila siya shout out pag andito na. Yan, Ate Catherine, pagpasensyahan mo na yung pambiling lollipop, ha?
Mga relo,
Sana lagi tayo magkita, sana
pera.
yung mga may cellphone, sana mapanood tayo. Bawat panonood nila, malaking tulong yun. Mag-comment sila ng maganda, mas maganda kung i-share nila.
Sabi ng mga vlogger, yun ay hindi na ka sa akin, binigay ko na ka sa kapwa ko.
Kaya lang sa dami na nag-YouTube, nagba-vlog, halos natatabunan yung mga nagcha-charity. Ayan, siguro mangarap na tayo, nagawa na, hindi po natin sinadyang magpaiyak.
Nagkakaya.
Sana balang araw, kahit sa laylayan na ginagawa po ni Daddy Frankie, maabot natin. Kasama po kayo mga mami, mga ate, mga kuya, mga sir, at sa mga manonood. Paano po? Papaalam na kami. Ayan, babay na, Ate Catherine. Pagaling, laban lang. Andyan ang Lord. Siya magpaparamdam kung darating na ang himala. Katulad na nangyari kay Kuya Au. Bye-bye po. God bless po sa ating lahat.